Kapatid na Angelo Eraño B. Manalo, bumabati po kami sa inyo ng maligayang maligayang kaarawan po.
Una po sa mga may tungkulin at guro sa pagsamba ng kabataan dito po sa distrito ng Iloilo South ay buong pusong bumabati sa aming tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo ng maligayang kaarawan po.
Kami po na mga may tungkulin sa lokal ng Mansaya, Distrito ng Iloilo South, ay bumabati po sa inyo ng Happy Birthday po!
Kami pong mga kapatid sa lokal ng Tigbauan, Distrito Eklesiastiko ng Iloilo South, ay bumabati ng
Together with the minister and ministerial workers, the local leadership and the church officers, and all of the brethren in the local congregation of Mandurriao, Ecclesiastical District of Iloilo South, we would like to send our warmest greetings to the Christian Family Organizations Coordinator, Brother Angelo Eraño Manalo. Happy Birthday po!
Sa mga may tungkulin, sa lahat ng dinodoktrinahan at sinusubok, sa lokal ng Guipot, Lower Guipot, at lokal ng Barasalot. Happy, happy birthday po!
Mahal na mahal po namin kayo!